Yan, ang oras pa lang is magsi-6. Lubat yung aking relo. Konnichiwa po! Ayun, nandito kami ngayon, malapit na sa Pinamalayan. Papunta kami ngayon sa outreach program ni Sir Ken ng The Good Mangyan. Tumambay muna kami saglit dito sa malapit sa may view ng lake. Ayan, ang napakagandang lake. Yung daan dito is pa ganun-ganon na siya. Parang papunta na ng Baguio. Ang oras ngayon is 7:22. So, yan. Bumili kami ng ano, napakakinis na hamburger. Ang kalbo daw, <laughs> sabi niya. Grabe, kinis niya. Kita niyo yung glaze niya, oh. Kinis na kinis chicken burger. Tapos, ang akin naman is Jolly Hotdog. Ayan. Itong Jolly Hotdog naman ng aming almusal. At papunta na kami. Malapit na kami sa Bansud.
Dito kami nag-meet up sa plaza ng Bansud kasama ang mga Ormin Vloggers at si Sir Ken ng The Good Mangyan. Matapos ang kulitan at kamustahan, isa-isa nang inabot sa amin ni Sir Ken ang pinagawa niyang t-shirt para gamitin namin sa outreach program.
Tagal mo sir, may klase pa to oh. May klase pa nga ako, tiyan mo naman oh. Late na ako sa inauguration. Tagal mo, may recognition pa kaya ito.
Pagdating namin sa Barangay Rosacara, nagsulat muna kami sa kanilang logbook para sure na babalik kami. <laughs> Char! At pagkatapos noon, eto nga, bumiyahe na kami paakyat ng bundok. Yung dadaanan mo, hindi pa talaga ganun kaganda kasi halos lubak-lubak lahat.
Ano, umakyat.
Grabe, hirap yung
Yung sasakyan ni Sir Ken. Naaatras kanina eh. Ayan, natigil. Kailangan ata tulak. Oh, atras, atras ako!
atas na atas.
Atrasan yung motor.
O diba, ang lalaki pa ng mga bato sa kalsada. At nakakatakot kapag may nakasalubong ka dito kasi ang liit ng daan, siguradong diretso ka sa bangin kapag nagkamali ka. Ito po si nanay, isa sa pinakamatanda dito sa lugar nila. Medyo hindi na nga lang po siya ganun nakakakita pero kahit ganun ang sitwasyon niya, madadala ka naman sa ngiti niya.
Pwede. Ay, oh, ayan na. Ano, tinapay po yan. Masarap yan, malambot.
Ito.
Oo, mamaya pwede mo kainin to mamayang gabi. Oh.
Pupunuin mo daw ng 10,000 yan.
Kunin natin ng 10,000 ta.
Mayaman na si Lola.
Mag-isa lang siya sa buhay niya. Tapos ano po siya, hindi na daw siya nakakakita masyado. Tapos ito nga, ginagamit niyang tungkod eh, ito lang. Oh, ayan, si nanay. Kanina ko pa siya kakwentuhan dito. <laughs> Nandito po ang mga ibang membro natin at saka yung mga bata.
At eto na nga, inuumpisahan na nilang magpasaya sa mga batang katutubo.
Hep, hep!
Ang kulot. Oh, halika dito, bebe. Dito ka na sa unahan. Ilan na? 1, 2, 3. Ah, diba? Sabi ko sa inyo, galingan yung sumayaw eh.
Ang sasaya at ang kukulit ng mga bata, minsan lang po nila ito maranasan. Eto naman si Bunker, pamacho yarn! Puntahan naman natin si Kuya Katribo na busy-busy sa pagtulong sa pagluluto ng mga kakainin. Amoy pa lang talagang magugutom ka na sa mga niluluto nila. Bigla ako may nakita banda roon yung magaling kumanta, si Allen ng Biriterang Buhid Mangyan.
Kumakanta si Allen ngayon.
Pag-ibig mo totoo. Saan nilalayo? Ang pag-ibig ko'y alipin mo.
Yay! Palakpak kayo! Palakpak! Yay! <laughs> Ah! Nakakatawa! Yeah! Hello kayo, hello!
Nakahanda na rin po pala dito yung ating ipamimigay sa mga katutubo tulad ng mga tsinelas at mga laruan para sa mga bata. Yung mga simpleng bagay tulad nito, malaking kasiyahan na po ito para sa kanila. Kaya kung kaya mo magpaabot ng tulong, maliit man yan o malaki, super ma-appreciate na po yan ng mga makakatanggap kasi napasaya nyo sila. At eto na nga po, naghahanda na sila para sa masayang palaro.
Makikiagaw ko ng candy. <laughs> Tawa si Bunker dito sa ano. Tawag dito ba? <laughs> Ang saya ba? Masaya manood. <laughs> Wala pa nakakatama ng palayok.
Eto si tatay, hindi magpapatalo, gusto niya rin daw maghampas ng palayok. <laughs> Siyempre, hindi lang para sa bata ang mga palaro, meron din sa mga matatanda. Medyo rated na nga yung iba kaya hindi ko na na-videohan. <laughs> Char! Habang nagpapahinga ng konti, biglang dumaan si Manong mag-a-ice candy, kaya naman binili agad ni Sir Ken at minsan nga lang sila makatikim nito.
Tapos na. Kukuha uli.
Talaga namang hands-on si Sir Ken, pati paglelechon tumulong din siya. Habang nagkwekwentuhan kami, may matandang katutubo lumapit sa akin.
Ito, inabutan ako doon sa may kubo. Ang plastic na luya, binigay niya sa akin. So, ano, bibigyan natin siya ng kapalit ng luya na binigay niya. Ito, yung ating pag-giveaway sa ating mga mababait na Kamangyan, mga mangyan.
Kape at saka cookies. Bibigay natin sa kanya.
Ayan.
At nag-umpisa na rin po tayong mamigay sa mga batang katutubo. Na-experience ko nga din po pala first time ang sumakay sa kabayo. Medyo nakakatakot nung una pero nag-enjoy naman. Nag-umpisa na rin po mamigay na ang tawag nila dito ay pansit na pula. <laughs> At yun, sa wakas, naluto na rin po ang lechon. Siyempre, kumuha na agad tayo ng napakahiwagang balat na ito na napakalutong. <laughs> Mukhang nainggit na rin ata si Bunker, subuan natin. At alam ko, ikaw dyan, takam na takam ka na rin. Kahit napakainit at nakakapagod, sobrang sulit naman ang naranasan namin dito. Kasi napakasaya at ang sarap sa feeling na may mga taong nakaka-appreciate ng mga ginagawa mo. Sabi nga ni Bunker, balik daw ulit kami dito. <laughs> Kasi pati siya super nag-enjoy.
Hihi. <laughs> Ginagawa mo?
<laughs>
<laughs>
Sausaw tayo.
Sawsaw <laughs>
Sasawsaw naman. <laughs> Wala na eh. Ubos na eh. Ito na lang. Sayang yung buto.
Pati buto. <laughs>
Huwag kang magulo dyan.
Nakikisexy ko. Okay na, ayoko na. Busog na ako.
Ginagawa yun. Sama-sama natin.
Gusto ko po syempre magpasalamat kay Sir Ken ng The Good Mangyan dahil sa opportunity na ito na makasama sa outreach program. At thank you din po sa mga kasamahan niya at sa ilang members ng Armin Vloggers. Sana nabigyan po namin kayo ng inspirasyon na lahat tayo may kakayahan tumulong at makapagpasaya ng tao.
Bye-bye! Bye-bye po! Bye-bye po! Bye-bye!
Arigato so much po sa panonood! Kita-kits na lang po ulit tayo sa susunod na mga videos.